Hello, hello, hello. Good morning, good morning mga kalola. Di amo saya sa upang laba. Niyo man ko dryer dito na lang nako ni siya og waswas dayon sampay. Giuna nako ang mga puti dayon mga punda dayon. Diba? Wala akong ngipin, tinanggal ko ang aking sampay na ako. Kumusta naman kayo dyan? Ay, nahulog pa dyan. Ay. Kumusta naman kamo diya mga kalola? Pagsikay-sikay na mo paglaban na mo aron dako-dako og agi. Mo ni akong kinabuhi mga kalola, law isip isang kasambahay. So, sayo jud ta og mata. Human ako og trabaho, usa ko mopahuway. Mao mo gini akong naandan, no? Kanang mga nanay din ha nga nagtrabaho, sikap sa ilang pamilya. Ako wala pa din akong pamilya, no? So, watch out pala sa mga pamilya no. Hindi ang blessing na yun ang pamilya. Problema ni mga kalola kay wa ko dryer, ito ang dryer ang nasira. Biglang pumutok. Ato na lang ni siyang isampay. Mga tulo ka adlaw kana. Tuyo na ni. So sa una wala gid mauso ang washing, no. Wala na mauso ang washing sa una mga kalula. Human mo og kuan di. Muna na siya isampay. Yun na din ako mga puti mga kalula pag human ano ko ng mga bedsheet, mga punda, ug mga habol. Pag human ana, kato ng mga kanina nga di color. Mga di color na po mga kalula nga akong labhan. So giuna lang nako ni siyang mga puti. Kaya niyang hapon mga uniform na po sa mga estudyante. Ano kinabuhi sa mga kalula bilang isang kasambahay. Maningkamot jud ta ani trabaho maayo.
Gusto ko maligo sayo mga kalula, galing lang kay ginaw na nako nga maka makalaba ko sayo aron motuyo kay wala man jud ko'y dryer gud. Dili pa kayo init. Sige kong ulan-ulan. So mao ni nga sikay-sikay na lang ta ani og laba-laba. Mao ni atong kinabuhi. Kinabuhing pobre. Sikay-sikay gud ta ani. Trabaho ani mga kalula. Kinahanglan gyud tang maningkamot maayo pagtrabaho. Sikay-sikay unsay atong angay buhaton. Di lang kasambahay. Hindi maningkamot lang tag maayo ani. Kay lisod kayo no, kung magsige tag pundo, wa tay mo trabaho kada adlaw ta gakaon. Sa una mga kalula nag-ano ko, kasambahay din mo ko. Okay lang yun. Ayos naman. Karon adto ko sa factory worker. Karon di na po kasambahay na po ko. Mao man gyud akong kinabuhi mga kalula. Kaning sikay-sikay na lang ta ani, maningkamot lang ta ani. So, katong mga kalula din na, katong mga inahan, mga mga estudyante, mga labhanan. Kinahanglan ta ko'y dry mga kalula, dali kay ni mauga. Naglaba ko mga kalula tong Lunes. Ang segundahan na pud karon. Ano mga kalula. Human ako sa mga puti. Ngayong hapon may mga puti pa akong gipangkuan. Arin ko ko diri sa mga punda o mga habol. Kay unya sa taon, ato na po ko sa mga decolor.
Sa una naglabada po ko, nagpalabada po ko sa una, no, naglabada ko. Nya, kung nagkasakit ko, akong giundang kay kasi bang kapuya. Nako ko'y mga iro dre, mga kalula. Akong mga dog, ako pa liguon unya. Ani gini kinabuhi pobre, manikamot. Lisod kaayo, mga kalula, labi na kong single mom nga. May bana man ko, mga kalula, galing lang kay nagkahiwalay-hiwalay mi. Nya nakapanguyab po ko, pero way klaro. Akong gusto ta, mga kalula, dili na sa ako magmahal. Pero na-in love man ko ng dudong, so bata kay siya. Pero okay lang na, mga kalula. Pero grabe, grabe yun ang pagmamahal. Pero makaingon ko, dili na. Kontento na akong mag-isa. Eh, sakit kaayo ba? Sakit kaayo. Dili lalim man ang, ah, dili. Na, na, naisgutan, mahal man among tawag, no? Di na lalim nga mahigugma ko ba? Pag-usab, no? Pila ka tuig, natiis mo ang imong kaugalingon, nabigo ka, tapos somehow, nabigo naman ulit. Na, sakit mo na naon ba, no? Makaingon ko ba nga, unsa kay naa sa uban nga wa nako. Akong pag pagmahal, pag-atiman, pag-asikaso, kaya ko man. So, wala. Human sila matagbaw, human sila mag-ano. Wala na. Wala lang tagpasahan na ni, human na. Kay tigulang na daw ko. Tigulang. It doesn't matter. Ikaw man ang batan-on kung dili kayanan. Nya, ikaw ra ko'y pasagdan. Ang pagmahal sa tiguang naa namo usa nako. Nindot ko og magmahal og usa ka tigulang, aw usa ka batan-on. Pero sige lang, okay lang. Anang salig lang gihapon ko sa Ginoo. Kabalo ko nga dili ko niya pasagdan. So ari na ta sa mga kumot, no. Nasa ko mga kumot dito sa taas, dili pa nako nakuha. Giuna lang nako ano siya ang gibaba nako. Kunya magligo ko sa aso. Tapos ako ka pa man ligo. Oh, sabay may maligo sa akong mga aso. Bugat kaayo, bugat.
Kaya wala mo ko'y dryer, mga kalola. Dinner taan pila ka adlaw. Pila ka adlaw usa mo tuyo. Ay nako. Okay. And done. Mamaya naman, mga kalola, no. Okay. Daghan pa kog kuan dito na pa akong labunan ay. Ah. Diba na kayo? Proud to be uh, kasambahay. Wala ko kusti sa jungle na ko.